Ah, magandang uh, tanghali mga idol, no?
Ha?
So tanghali na, ay umaga pala. So nandito ako kay Idol uh, Sortan, uh, cellphone repair.
Saka mga sandals.
Oh, mga sandals, so kumpleto siya dito sa kanyang uh, shop.
May condenser yan sa bahay.
So malapit kami dito sa ano sa palengke, no mga idol, no. So nandito yung area niya. So kung gusto niyo pumunta sa kanyang cellphone na repair, so makikita niyo may mga cellphone siya dito naka-display. Oh. Yan, oh. Yan. Yan mga idol, uh, ano yan, mura lang, mura lang ang bintahan ni Kuya. So kung gusto niyo bumili,
Dalawang libo, one five, three K. Depende sa gig.
oh, depende sa gig mga idol, yan, nakita niyo yan. Ah, punta lang kayo dito kay Idol uh, Idol Sortan.
Total.
Yan, dito siya sa palengke. Sa palengke ng Tanza, ha?
Palengke ng Tanza.
So, para ma
Malapit na sa uh, si, uh, P C of uh, Center.
yan, malapit na kami sa ano pangalan niya?
Ah, P C Home Center.
Ano pangalan nito? A P C of Center mga idol.
Ah, palengke.
So Tanza, nakalagay dito uh, public market, no? So tatabi lang kami, tatabi lang ang pwesto ni Idol Ortan. Basta nandito rin yung
La, ano, pagliko sa may munisipyo.
nandito rin yung ano, nandito rin yung idol na gumagawa din ng uh, screen protector.
Anak din ni Kuya.
Yan, uh, kung nais niyo mapagawa, mura lang ang bigay niya. So hindi siya mataas maningil. Pwede kayo tumawad, pwede kayo humingi tawad. <laughs> Ayun idol, promote natin yung ano, uh, ano bang mga binibenta mo dyan?
Hi guys, dito na kayo.
Ano kuya, promote ka kuya. Ay, mag-ano ka.
Promote mo yung ano mo, mga produkto mo dyan.
Tempered glass case, mga idol.
Pati mga ano, ano bang tawag nito?
<laughs> Nahiya siya eh.
Anong tawag nito?
Mga stand phone.
Stand, eh, stand phone mga idol. Ayan, uh, pwede kayong pumunta dito kung wala kayo pang bili sa online.
Magalay.
Dito, mura lang. Kano ba yung isang to kuya?
Kwenta lang.
O, fifty, o, fifty mga idol. Mura lang.
Yan mo ipakita mo yung palengke.
Balik.
Yan. Para
Ito, okay na ito.
Mga idol, oh.
alam nila.
Walang password yung isa.
Walang password yan kuya. Uh, dito kami sa palengke ng Tanza.
Ah, wala.
So, first time kong pumunta dito kasi matagal akong standby doon sa Barangay Calibuyo.
Yan ang mga gamit niya.
Kaya dito ako pumunta at nagpaayos. Ah, uh, bali mga idol, ah, uh, nakabayaran ko sa kanya uh, four hundred plus, no? four hundred plus, so tatlong cellphone yung pinatid-pidar. Tapos dito naman sa kabila, uh, tatlong libo binayad ko doon sa tatay niya. Kasi inayos ko yung cellphone, bumili ako ng bago.
Ah, tapos doon sa bahay.
Yan. O, di ba? Ah, balik tayo dito kay Idol or Orta. Dito kayo bumili mga idol kung mayroon ngayong gustong bilihin na cellphone o kayo papayos.
Yung sandal, pwede.
Ah, uh,
Marami tayong mga sandals.
Ay, pala, ang daming tsinelas. Oh, pumasok ka doon, be.
Sinilas, Crocs.
pwede bang videoan niya?
Oo, pasok ka doon, pakita mo.
Pwede, no?
Magaganda yan.
Kita natin yung mga ano produkto ni Kuya. Ayan.
Ayan, pakita mo, mga tsinelas, dami.
Yung mga chinilas mga idol. So, maganda oh. Yung mga babae na mahilig ng chinilas.
Mura lang yan, mga pambata.
Mayroon din ditong pang ano, pang estudyante.
Ito na yan.
Ano, ito.
Tago na sa bag mo, baka mawala.
Maraming mga sapatos. Ayan.
Hindi nagliko.
Ayan, thank you for watching guys. So maraming salamat at uh, dito kami kay Idol Or Ortan, nagpapaayos ng cellphone, cellphone repair. Sana puntahan niyo siya nandito sa uh, Tanza, sa malapit kami sa palengke, no? So malapit sa Tanza Market, uh, Tanza Public Market mga idol.
Bago makapunta ng palengke.
Dito lang siya sa tabi. Ayan, maraming salamat. Uh, God bless.
Mga idol.